Hello guys! Ngayon naman po ay magluluto tayo ng lumpiang sariwa with vegetables. Masarap din po ito. Lulutuin ko po ito dahil paborito po ito ng aking misis. Ngayon mag-umpisa na po tayo magluto. Unahin po natin buksan yung kalan. Pagka nabuksan na po, ay maghulog tayo ng kaunting mantika para ating igisa yung bawang. Ihulog po natin yung bawang at ating igisa. Kapag mabango na po yung bawang, ihulog po natin yung sibuyas. Pagkatapos po, ay ihulog na natin yung iba't ibang gulay tulad nitong bitsuelas. Masustansya po ito. Sunod po natin yung sayote. Pagkatapos po ay yung kamote. Kung tawagin natin sa English ay sweet potato. Sunod natin yung carrots. Iba't ibang uri ng gulay. Masustansya yan. Ating pong panghuli ay itong repolyo. Lilitan lang po natin ang gayat nito kasi may mga gulugod dito na matigas. Kaya kailangan medyo nipisan natin ng konti ang hiwa. Ating haluin. Lagyan po natin ng konting tubig para namang masunog yung ilalim.
D.
Konti lang naman po. Paimpisin lang natin yan ng konti. Takpan po natin ng takip. Pero bago natin takpan, lagyan muna po natin ng Knorr shrimp para malasa po siya. Lagay po natin. Takpan. Kuluan para lumambot siya, umimpis. Naan po yung apoy. Kasi masunog. Pakuluan ng mga 20 hanggang 23 minuto hanggang sa umimpis yung gulay. Sana po natin tingnan kung luto na. Luto na siya. Ating haluin para mag-combine yung lasa niya. Sarap po ito. Lumpiang sariwa with vegetables. At ibang klase ng gulay. Kaya masustansya po ito. Luto na siya. Ating ililipat po sa isang lalagyan.
Ito na po yung finished product ng ating lumpiang sariwa with vegetables. Napakasarap po nito. Sana po maibigan ninyo at huwag po sana kayo makalimot na mag-subscribe, mag-like sa aking channel at hit nyo na din po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Maraming maraming pong salamat sa inyo. See you soon. Bye!